Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Mapantayan kaya niya ang isang Miss Universe? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko at sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe Philippines kasi nga ang ating mga pambato ay talaga namang masasabi ko mga bonggacious, di ba? Labanan yata ngayon taon na to ng mga veteranang candidates. Kumbaga, all-star nandirito. Siyempre, isa na dyan sa mga naririnig natin si Ahtisa Manalo, di ba? Tapos meron pang mga ibang kandidata na galing sa Binibining Pilipinas. So, hinihintay natin sila manalo mula sa kanilang mga regional pageant, di ba? Talagang masasabi ko, nako, pag nagkataon, bakbakan talaga to ng todo-todo dito sa Miss Universe Philippines. I'm so excited. Are you? Kasi ganun eh, wala tayong magagawa. Talagang grabe yung magiging bardagulan talaga nila sa ayaw nyo sa gusto ninyo, di ba? At syempre, inaabangan natin kung sino nga ba yung magiging officially candidates dyan. At next month, malalaman na natin kasi palapit na tayo sa exciting moment, di ba? So, yon. Kaya, hintay-hintay lang tayo konti. Pero ito nga, isa nga to sa mga napapabalita. Isang kandidata na talaga naman, oh my God, grabe ha. Sobrang ganda niya talaga. Ito ay wala nang iba kundi si Kathleen Paton. Si Kathleen Paton kasi, marami nagsasabi na ko, mag-ready na ang lahat kasi sasali nga si Kathleen Paton dito sa Miss Universe Philippines. Actually, nung nakaraang taon pa natin to naririnig eh, na naghahanda si Kathleen Paton para sa pagsabak niya dito sa Miss Universe Philippines kasi nga nagpa-practice siya ng kanyang Q and A, tapos nagpa-practice din siya ng kanyang pasarela at may mga training system talaga siyang ginagawa sa sarili niya. So doon na nagkaroon ng agam-agam na mukhang sasali to sa Miss Universe Philippines kasi ang daming pageant na nagdatingan noon eh hindi naman natin nakitang nag-join. So ngayon nga matunog nga na sinasabi nila na sasali ito sa Miss Universe Philippines.
Actually, hindi pa man siya nagiging officially candidates dito. Marami na talagang naghahantulad kay Kathleen Paton dito kay Catriona Gray. So, medyo nakakaloka to kasi iisipin mo, isang Catriona Gray ang hinahantulad sa kay, kay ano, di ba? Si Kathleen Paton hinahantulad siya kay Catriona Gray. Eh, iba ang caliber ng isang Catriona Gray. Kumbaga, kung papansinin mo, si Catriona kasi ano yan eh, iba yung atake. But naiintindihan ko kung bakit siya hinahantulad dito. Dahil siguro, una, pareha silang Australian beauty, di ba? But, to clarify, si Catriona po ay hindi po siya talagang dugong Australiana. Ang dugo po na meron si Catriona ay British. Kaya lang, nag-migrate lang yung tatay niya dito sa Australia, kaya naging Australian citizen sila. So, siguro doon sa part na yun, hinahantulad talaga. Pero si Kathleen Paton kasi talagang likas talaga siya na ano, Australian beauty kasi yung papa niya from Australia talaga one hundred percent, di ba? And then, of course, parehas na Pilipina ang mother. And ayun, sa part na yun medyo talagang nakukumpara. At plus, nandoon din na yung beauty kasi nila, talagang masasabi ko naman, oh my God, kahit si Kathleen Paton, yung lumaban siya sa Yung lumaban siya sa Miss World Philippines, hindi ko masyado bet yung beauty niya doon eh. Pero yung naging Miss Eco International na siya, ayun talaga. Yung naging queen na siya doon. Grabe, lumabas talaga yung ganda niya, di ba? At isa din yon sa hinahantulad sa kanya na pareha sila naging kandidata dito sa Miss World Philippines. Kaya lang, magkaiba ang direksyon. Kasi si Catriona, direkta sa Miss World talaga. At naging top five finalist. Ito naman si ano, ay naging Miss Eco International at naging Eco Queen, di ba? So, yon. So, magkaiba ang kwento. Pero may similarity kung iisipin mo. Kung ako tatanungin mo, syempre sobrang milya-milya ang layo ni Catriona Gray dito kay Kathleen Paton. Kasi, syempre, Catriona Gray, iba yung kalibre, iba yung dating, iba yung talino, iba yung impact. Ganon din naman si Kathleen Paton, iba yung dating, iba yung impact, iba yung ganap, iba yung talino. So, hindi natin pwede ikumpara silang dalawa. But, pwede mong ihantulad na pwedeng maging pareha sila ng daan patungo dito sa universe, di ba? So, ngayon, ito nga, si Kathleen Paton, napapabalita nga na lalaban nga sa Miss Universe. Kung iisipin mo, parehas din sila naging jowa ang magkapatid na naging involved dito kay Khun Anne. <laughs> So, talagang maluloka ka, di ba? So, ano ba ang bala ni Kathleen Paton kung sakaling lalaban siya dito sa Miss Universe? Actually, yung beauty. Yung beauty, yun yung number one. Ang meron kay Kathleen Paton, talaga yung ganda niya, panalo. Sobrang grabe. Hindi ka makakakuha ng ganito kabongga yung ganda. But yung caliber, hindi ko alam.
Kasi syempre iba naman yung Miss Eco. Aminin naman natin na hindi ganun kalaki yung impact. Pero syempre yung experience niya, ayun yung magagamit niya dito. Kumbaga parang kung i-develop niya talaga yung naging experience niya dito sa Miss Eco International, eh pwede niya itong magamit na sandata dito sa Miss Universe. Yung advocacy na meron siya dyan. And then plus yung experience niya bilang isang beauty queen ng Miss Eco International at kung ano ba yung uh, nakuha niya dyan na talagang pwede niyang madala sa universe. So yun yung mga bala na pwede niyang gamitin as a maging isang transformational leader. And then, ando doon ako na kung paano siya maghahanda sa competition na to. Malaki yung chance kung iisipin mo na maging next Miss Universe Philippines si Kathleen Paton ng ating bansa. Kung talagang gagawin niya ay power na power na compete dito sa Miss Universe Philippines. Yung isang powerful na Kathleen Paton ang makikita natin sa kanyang transformation. Yung talagang masasabi mo na walang pwedeng kumabog sa kanya. Maliit lang si Kathleen Paton pero kasi nagiging credible siya sa beauty na meron siya. So tulad nga na sinabi ko, mas magiging credible siya kung gagamitin niya yung power niya as a queen talaga. So yun yung kailangan niyang gawin at mapag-aralan. Katulad ng ginawa ni Catriona Gray, di ba? So lumaban siya ng Miss Universe Philippines. Pero ginamitan niya kasi ng power. Naging powerful siya. Yung pagkakatalo niya dito sa Miss World, ayun yung naging power niya kasi kuha niya ang lahat ng simpatya ng tao. Plus, nandoon na talagang malakas ang isang Catriona Gray. So, pagdating niya pa sa Miss Universe, ay talagang mas pinalakas niya pa yung sarili niya. So, dapat ganun din si Kathleen Paton kung gusto niya manalo dito sa Miss Universe Philippines. And then, nakikita ko, magiging madali ang laban niya kung ganun yung gagawin niya. Pero syempre, ang isa niyang matinding makakalaban dito, syempre si Ahtisa Manalo talaga kung sakasakali. Kasi si Ahtisa Manalo, masasabi ko na she's a very powerful. Saan paraan? Kasi doon sa impact na naging Miss International first runner-up siya, plus yung nakasama niya si Catriona Gray at nakalaban niya si Catriona Gray noong twenty eighteen na halos, di ba, gitgitan yung labanan nila. At imagine mo, siya ang naging international ni Catriona Gray. Kumbaga, malaking impact yon at maging isa kang powerful dito sa laban mo sa Miss Universe. Plus, nandoon din na, ano, yung tawag dito, na natalo, ah, halos matalo niya to si Miss Venezuela. So, kuha niya yung simpatya ng international, ah, yung mga Latinas, yung mga tao sa Pilipinas. So, talagang kuha talaga ni Ahtisa Manalo. And then, kumbaga, kung iisipin mo, talagang ang isang Ahtisa Manalo, she's a very powerful na contestant kung sakasakali dito sa Miss Universe Philippines. At Ayun ang kailangan niyang paghandaan kasi parang feeling ko mahirap kabugin ang isang powerful na kandidata. So, kung gagamitan niya rin to, eh, dapat palakasin niya na yung sarili niya ngayon pa lang. Kasi sabi ko nga, kahit naging queen siya dito sa Miss Eco International, kung wala naman siyang ganong kalakas na power katulad ni Ahtisa Manalo, eh matatalo talaga siya. So, sana lang well-prepared itong si Kathleen Paton, and I'm sure na yung paghahanda niya ay makikita natin yung bonggang-bonggang transformation niya. Kasi ayun yung kailangan eh. Dito pa lang sa national pageant, maramdaman mo na sila na powerful sila para pag pumunta sila sa universe, talagang makikita mo na talagang very strongest ang Miss Philippines sa competition, di ba? So, yun. So, sino kaya sa kanilang dalawa ni Ahtisa Manalo kung sakasakali ang magwawagi dito sa Miss Universe? At sino kaya ang mas powerful sa kanila? Tulad nga ng sinabi ko, si Ahtisa ang baon kasi yung experience niya na nakasama niya ang Catriona Gray, na nakalaban niya ang Catriona Gray, and then nakita niya yung kung paano trabahuhin ni Catriona Gray yung Miss Universe. So, ramdam mo na talagang may alam siya para sa paghahanda. And then, nakita din natin yung transformation niya as a candidate sa Miss International at nakita natin siya kung paano siya makipaglaro talaga sa entablado. Si Kathleen Paton, I think, ang um, makikita ko sa kanya medyo pubot pa eh, kung iisipin mo eh. Yung experience niya as a Miss Eco Teen, hindi naman siya ina-underestimate ha, pero sana yun talaga yung mapalaki niya para maging powerful siya. Kung kasi kung iisipin mo, sino ba ang totoong mas maingay? At sino ba yung mas nakakreate talaga ng pangalan sa kanilang dalawa? Si Kathleen ba talaga? O eto ba si Ahtisa Manalo? Kasi doon pa lang mararamdaman mo eh, sino ba totoong powerful? So para sa akin, parang feeling ko mas napalaki ni Ahtisa Manalo yung pangalan niya eh. So parang feeling ko siya yung more powerful talaga. Kasi yung experience, saka siya talaga yung inabangan ng tao. Yung, yung kumbaga, yung pambitin-bitin niya, parang feeling ko is a part of strategy niya eh. Parang bigla siyang mambulaga. Saka nakikita mo yung medyo may malaking pagbabago. So ito naman si Kathleen Paton, yes, na-amaze tayo sa beauty na meron siya. Ayun yung masasabi mo na, wow, maganda to eh. So parang i-level mo to kay Olivia Culpo. Pero kasi magdadalawang isip ka, gano'n nga ba siya ka-determinasyon talaga para sa competition ng isang national pageant ng Miss Universe Philippines. So ano yung bala talaga niya na gagawin para manalo siya sa competition na to? Ayun yung aabangan natin sa darating na Miss Universe Philippines, di ba? So yon, kaya exciting yung moment ng labanan na to. Plus may mga manggugulo pa na kandidata. So yun talaga.
Hayaan natin sila na maglaban-laban ng bonggang-bongga at makita natin kung sino nga ba ang dapat tanghalin sa kanila. So ikaw guys, tingin mo ba guys, yung naging landas ni Catriona Gray ay magiging landas din kaya ni Kathleen Paton dito sa competition ng Miss Universe Philippines? Tingin mo siya kaya ang ipapadala natin sa susunod na Miss Universe? So please comment below para at least malaman naman natin kung ano naman ang reaction mo at ano naman ang komento mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.